Medyo napaaga guys ang gising ng anak ng inay. Kaya naman nag-isip agad ako ng masarap na mailuto para sa almusal namin ngayon tanghali. At doon ko napagdesisyonan, lulutuin ko na yung manok ng aming kapitbahay. Tinola ba o adobo? At naglaro sa aking isipan, aadobohin ko na lang. Kaya samahan niyo ako guys, ating katayin sa kakukulisan. Saka natin gagayatin ang kainaman. Ito nga, matapos natin gayatin, imamarinade na natin. Sasamahan na natin ang mga rekado, gaya ng sibuyas, bawang, paminta, asukal, asin at betsin. Siyempre, di mawawala ang toyo ng ating mga asawa. At siyempre, ang suka. Mekos-mekos natin ang kaunti para sumiksik ang ating mga sarili sa mga taong ayaw sa atin. At ngayon nga, ginagayat ko na yung bawang at sibuyas para isang kutsa. Siyempre, hindi natin makakalimutan ang siling haba. Haba ang pasensya. Sana all. Ngayon naman na yung papaya. Mamajikin ko na lang para mabilis. Wow! Ano guys, higit pagkakahusay na. Sindihan natin ang kalan sa pamamagitan ng lighter. Ilagay na natin yung kaldero. Kaso nakaramdam ako ng pag-ihi. Ano na, sangkutsa na natin yung bawang at sibuyas. Bahala kayo kung anong unahin nyo. Pero ako, inuna ko yung bawang. At ito nga, makalipas ang isang dekada ng pagkakamarinade, isasahog na natin yung manok ng ating kapitbahay. Kilikilitiin natin ng kaunti.
Yun guys, napapaihi na naman ako. Takloban muna natin ang ating mga pagkakamali. Hintayin natin kumulo para maisahog na natin yung papaya. Ito nga pala, galing din to sa kapitbahay. I-massage-massage natin ng konti. Muli nating takloban ang ating pagkakamali. At sa wakas, kumukulo na. Kumukulo na ang dugo ng aking asawa. Ikaw baga naman na maghintay ng almusal ay magpatanghalian na. Takloban uli natin. At yan na nga, sobra na. Sobrang kumukulo na talaga ang dugo niya. Lagay na natin tong siling haba. Yung mahaba ang pasensya. Sana all. At sa wakas, sa matagal na pag-iintay, makakapag-almusal na rin. Ay ano, pagkakasarap. Kita ninyo. Salamat guys. Salamat. Salamat.